Ang Biblia ay tunay na nagbibigay sa atin ng karunungan. Ito mismo ang salita ng Diyos na naghahatid sa atin sa daan tungo sa kapayapaan, pag-asa at kaligtasan. Kung napapansin natin, ang Biblia ay naglalaman din ng mga nakakakilabot na mga kwento tulad ng pagpatay, panggagahasa, pangangalunya, digmaan at marami pang iba. Ito ang mangyayari pag ang tao ay tumalikod sa Diyos, na kung saan ang mga tao ay naliligaw at patuloy na gumagawa ng kasalanan. Tampok sa videong ito ang kwento ng asawang lingkod ng Levita. Ang mga taong ito ay nabanggit sa Biblia, subalit walang pangalan. Nakasentro ang kwento tungkol sa asawang lingkod ng isang Levita at marahil ang kanyang kamatayan ang pinakakarumal-dumal na pangyayari sa kasaysayan ng Biblia. Nagsimula ang kwento na ang isang Levita na mula sa Ephraim ay may hindi pagkakaunawaan sa kanyang asawang lingkod. Sinasabing hindi naging tapat ang asawang lingkod, nagkaroon sila ng away, dahilan kaya umalis ang babae at bumalik sa kanyang ama na nasa Bethlehem sa Juda. Ngunit paglipas ng apat na buwan, naisipan naman ng Levita na puntahan ang asawa at himuking makisamang muli sa kanya. Malugod siyang tinanggap ng kanyang biyenang lalaki at nanatili roon ng ilang araw. Nakuha niyang muli ang kanyang asawa, ngunit nang pauwi na sila ay palubog na ang araw at naabutan sila ng dilim sa daan. Napagdesisyonan ng Levita na magpalipas sila ng gabi sa Gibeah, isang bayang sakop ng lipi ni Benjamin. Nahirapan silang maghanap ng lugar na mapagpalipasan ng gabi. At sa wakas ay inalok sila ng mabuting pakikitungo ng isang matandang lalaki na gaya ng Levita ay mula rin sa Ephraim. Samantalang habang kumakain sila sa loob ng bahay ng matanda ay pinaligiran naman sila ng pangkat ng mga masasamang lalaki sa labas ng bahay at sinabing ilabas ang lalaking Levita upang makipagtalik sa kanila. Ngunit nakiusap ang matanda na huwag lapastanganin ang kanyang bisitang lalaki, bagkus ay inoffer pa niya ang kanyang sariling anak na babae at ang asawang lingkod ng Levita bilang pamalit. Ang pangyayaring ito ay kahawig sa sitwasyon noon sa Sodoma at Gomora kung saan nang nanaog ang anghel ng Diyos, inanyayahan ito ni Lot sa kanyang tahanan. Ngunit sa parehong sitwasyon, pinalibutan ng mga masasamang kalalakihan ang tahanan ni Lot at sinabing ilabas ang kanyang mga bisita upang makipagtalik sa kanila. Ngunit pinigilan ito ni Lot at inoffer ang dalawa niyang anak na babae bilang pamalit. Inilalarawan lang dito na ang mga tao sa Gibeah at sa Sodoma at Gomora ay magkasing sama, dahilan kaya nilipol ng Diyos noon ang Sodoma dahil sa labis na kasamaan.
Samantala, ayaw pakinggan ng mga tao ang inalok ng matanda, kaya naman mismong ang Levita na ang naglabas sa kanyang asawa upang ipaghahasa sa mga kalalakihan. Magdamag na ginahasa ang asawa ng Levita. Nang mag-umaga na ay binuksan ng Levita ang pintuan at dooy nakita niya ang kanyang asawa sa may pintuan na naghihingalo. Sinabihan niya itong tumayo at aalis na sila, ngunit hindi ito sumagot. Malamang nawala na ito ng buhay. Ngunit hindi pa rito nagtatapos ang kalbaryo ng kaawa-awang babae. Inuwi pa rin ito ng Levita sa kanilang tahanan at dooy pinaghati-hati niya sa labing dalawang piraso ang katawan ng babae. Ipinadala niya ang bawat piraso sa buong lupain ng Israel. Nagtipon ang mga bawat angkan ng mga Israelita. Pinakinggan nila ang kwento ng Levita. Bilang resulta, nagkaroon ng civil war laban sa angkan ni Benjamin, kung saan halos maubos ang angkan ni Benjamin. Bilang isang babae ay nakakadurog ng puso, para bang lumalabas na masyadong mababa ang estado ng mga kababaihan noon. At matatanong na lang natin kung bakit nangyayari ang mga kawalang kahiyaang ito na tila ba parang masahol pa sa hayop ang asal ng tao. Sa panahong yon ay walang hari ang Israel at iniisip ng bawat tao na bawat nais nila ay tama. Nag-udyok ito sa mga Israelita na kinakailangan nila ng hari. Ang karumaldumal na pangyayaring yon ay hindi kailanman kalooban ng Diyos. Dahil sa kamunduhan ng tao, tinalikuran nila ang Diyos. Ipinapakita lang dito na kapag tayong tao ay humiwalay sa Diyos, mahuhulog talaga tayo sa kapahamakan at sa matinding kaguluhan.